Magandang araw sa inyong lahat, shout out nga pala sa ating mga bagong subscribers. Maraming salamat din sa mga sumusubaybay sa ating mga videos na ina-upload. Sana ay patuloy lang ang inyong suporta sa akin. Huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at i-hit ang notification bell. Simulan na natin! Kung may suicide forest sa Japan, meron namang suicide mall sa Davao. As of 2020, wala na pong suicide attempts doon at wag naman sanang mangyari pa ulit. More than a year ago pa yung last na incident, and thankfully, that young man survived. Marami pa rin naman ang pumupunta doon, before ECQ of course, including me, and I've seen na nilagyan na po nila ng physical barriers doon sa 5th floor. Kumalat talaga sa amin, even sa mga hindi taga Davao City. Yung balita na marami raw talagang tumatalon doon para magpakamatay. Nakakalungkot, kasi alam kong they suffered with depression, pero pwede pa naman sana iyon maiwasan kung natulungan lang sila, kahit emotionally or spiritually man lang from their family, friends or relatives. Pero some Facebook users began theorizing different possibilities. Nung meron na namang isang case, last 2017, he unfortunately died. May report kasi na nagsasabing dala-dala niya pa yung mga biniling gamot niya para sa lola niya ata yun, or mama niya, na may malubhang sakit. Kung tutuusin, it also made me wonder kung ba't pa siya bumili ng gamot, kung magpapakamatay lang naman pala. Pero baka bigla lang talaga nagbago yung isip niya after niyang bumili, kasi di na niya mahandle yung stress or what. But another thing is, ba't dun talaga sila nagpapakamatay sa mall na yun? So far wala pa kasi akong naririnig na mga ganitong cases sa ibang malls. And I'm definitely not hoping na magkakaroon din anyway. Some stories that I've read were all about the alleged entities daw dun sa mall, in which I find it ridiculous. Pero since may part sa akin na naniniwalang medyo off yung pangyayari, kaya I continued reading them, wala rin namang mawawala sa akin kung binasa ko yung mga yun. May isang nag-viral dito sa Facebook na ibinahagi niya yung experience nila ng lola niya. Her lola is originally from the province, at isa rin itong manggagamot. One time after nagsimba daw sila kasama yung family, tsaka lola niya, gumala daw sila dun sa mall na yun. Pagpasok pa lang daw, according to her lola, yung lamig na sumalubong sa kanila ay parang hindi daw galing sa aircon, basta kakaiba daw, and she also said na parang may iba siyang nararamdaman. Pero binaliwala lang niya yun. Until napansin niya na hindi raw mapakali yung lola niya, especially nung nasa elevator na sila.
Lingon daw siya ng lingon, na parang may naririnig, apat lang daw sila na nasa CR that time. Fast forward, pagka-uwi nila, she asked her lola kung ano ba yung nakikita niya sa mall, na naging dahilan kung ba't parang hindi siya mapakali. Sabi ng lola niya, ay may nakikita daw siyang mga babae at lalaki na pareha-parehas yung suot, tapos lahat off-white, at natatabunan daw ang kanilang mga mukha. Di niya daw ma-identify kung engkanto ba yung mga yun or lamang lupa. At pinagsabihan siya ng lola niya na wag daw gumala dun, lalong-lalo na pag malungkot siya, or may dinadalang malaking problema, kasi kapag na-sense nila yon, paglalaruan daw nila yung isipan natin, which could possibly give us the urge na magpakamatay. Lastly, may isa ring nag-share na muntik na rin siyang tumalon dun sa mall, at buti na lang daw may kasama siya that time, hinila siya ng kasama niya nung nakita siyang umaakyat sa barrier. Di niya raw maalala yung ba't siya umakyat dun. Kung gusto niyong magbahagi ng inyong nakakatakot na istorya, mag-email lang kayo sa ytstarvlogshorrorstories@gmail.com.